Hello po mga kababayan, kumusta po ulit sa inyo? Um, pag-usapan po natin ito. Um, kahit na po marami sa atin nag- nagising na sa mga uh, ginagawa o ginawa ng mga oposisyong dilawan. Pag-usapan po natin ito dahil ito ang biggest, para sa akin, ang pinakamalaking dahilan kung bakit sila ay hindi na karapat-dapat humawak ng ating gobyerno. Ang hatred po nila sa mga Marcoses, idinadamay po tayong mga mamamayang Pilipino at ang pag-unlad ng ating bansa. Hindi po ba? Ano po ba ang nangyari simula nang inagaw ni Corazon Aquino ang gobyerno kay former President Marcos? Tingnan po natin, ikumpara natin mga kababayan, ang nagawa ni President Marcos within twenty years at ang nagawa ng mga dilawan uh, within uh, ano, more than thirty years. Ano pong nagawa ninyo? Ang mga, mga in- infrastructure ang nagawa ninyo na kaya ninyong ibangga sa ginawa ng ating former President Marcos? Ano po ang nagawa ninyo? Maliban po sa grupo ninyo ng mga human rights ninyo, mga Gabriela ninyo, yung mga anak pawis ninyo, yung mga kadamay ninyo, yung mga acti- uh, act teachers ba yon? O uh, samahang manggagawa o ano paman, o anak bayan o uh, an- anak bayan ba yun? Yan, yung mga grupo na yan, nagiging mini soldiers ninyo kapag kayo'y walang, pag hindi ninyo gusto ang, ang, ano, ang nagpapatakbo ng bansa natin. Ano po ang nai, uh, kaya ninyong ibangga sa, kaya, sa nagawa ng former President Marcos? Wala. Dahil po dyan mga kababayan, ang masasabi ko ng dahil dyan, huminto po sa pag-unlad ng ating bansa at kasama na ang mga mamamayang Pilipino. Yan mga kababayan. Ang hatred ninyo, tatatlo lang naman ang inyong uh, ibinibintang kay Pres- former President Marcos eh. At dahil sa tatlong pagbibintang ninyong yan, hininto ninyo ang pag-unlad ng bansa, kadamay na ang mga mamamayang Pilipino. Ang bintang ninyong magnanakaw ang former President Marcos at diktador at ang martial law. Ang totoong diktador kayo, hindi ba? Hindi ba? Kailan nyo ba binigyan ng sariling opinion o mag-form ng sariling desisyon ang mga mamamayang Pilipino? Kailan? Anong pinagagawa ng inyong mga bias na media? Anong pinagagawa ngayon ng mga bias ninyong tiga fact-checker ng, ng Facebook? Ano? Hindi po ba? Kayo ang diktador eh. Kapag hindi ang benepisyo na mapupunta sa inyo, hindi na kailangan malaman ng mamamayang Pilipino. Kailangan ang, ang malalaman ng mga mamamayang Pilipino na ibinabalita ng mga mga bias ninyong uh, uh, mga mga Mainstream media, ang dapat nilang sinasabi ay matatamis at masasarap na mga salitain na patungkol sa inyong mga oposisyon kayo. Ni minsan, binigyan po ba ninyo ng pagkakataon ng mga mamamayang Pilipino na sila'y mag-isip ng sarili nila? Hindi. Kahit nga po ang mga mamamayan ng mga kabataan pa lang ngayon, tinatamnan na po ninyo ng mga hate sa kanilang damdamin. Ano po bang gusto na nila ngayon? Gusto na nilang maging rebelde yung iba? Karamihan gusto nang lumaban sa gobyerno. Ano na po mangyayari ng ating bansa dyan kung maglalakihan itong mga kabataan natin na ang, pas, ang nasa isip nila ay lumaban sa gobyerno? Yung pong mga kabataan na pumapatay ng bata kapwa bata, binatilyo kapwa binatilyo, binatilyo against matanda, pumapatay na po. Ano po yon? Hindi po ba hate ng damdamin yon na mga tinuturo ninyo? Hindi, hindi po ba mga kababayan si Corazon Aquino nagsabi gusto niyang ma, ang mga mamamayang Pilipino ma-hate ang Marcos? Why? Anong kinalaman po ng hatred ninyo sa mga Marcoses? Anong kinalaman po ng ating bansa at ng mga mamamayang Pilipino? Bakit po ninyo pinapahirapan ang mga kababayan, mga kababayan, kapwa ninyo Pilipino, nang dahil lang sa hate ninyo? Ano ito? Hate po ba ito o talaga lang ang, ang, ang kagahaman ninyo sa power? O ito ba ay para gusto lang ninyong yumaman ng yumaman ng yumaman ng billionaire na hayaan niyo na ang mga O F W magpadala na magpadala ng pera? Hindi ninyo ginagamit ang perang pinapadala para magtayo kayo ng mga mag- maayos na infrastructure para maengganyo ang mga investor sa ating bansa. Isa pa, bakit ninyo pinabayaan ang Bataan Nuclear Power Plant na sana'y tatamasahin na ng mga mamamayang Pilipino na hindi na sana tayo nagkakaroon ng patay ng kuryente sa ganitong oras hanggang sa ganitong oras at pagkamahal-mahal na bayad? Wala. Yan po ay isang pagpapahirap ninyo sa mga mamamayang Pilipino. Dahil sa hate po ba ninyo na maalala ng mga mamamayang Pilipino na ang pinagka, ang sinimulan na maayos na kuryente na ang galing dyan sa Bataan Nuclear Plant ay maalala nila ang kabutihan ng ating former President Marcos? Yan po ang hatred ninyo ang pinagdudusahan ng mga mamamayang Pilipino. Flood control. Anong ginawa ninyo? Sinabotahin nyo na rin. Hinayaan nyo na rin. Hindi nyo na rin ipinagpatuloy. Sino po ang nahihirapan ngayon? Mga mamamayang Pilipino. Hanggang ngayon, ang mga landslide, ang mga baha, daming pinapatay. Yan po ang pagpapahirap ninyo. Hindi ninyo po ginawan ng paraan o ipinagpatuloy ang pangarap ng former President Marcos. Hindi po ninyo pinabayaan. Hindi po ninyo inayos yan. Sa hate po ninyo. Ang kanyang mga sinimulang mga proyekto, it's either na pinabayaan ninyo, ipinamigay ninyo, o ibininta ninyo. By the way, Habol kayo ng habol sa ninakaw ng mga Marcoses. Nasaan na yung kinuha ninyo, yung nahabol na ninyo? Pag po ba nagkabungkalan, kaya ninyong ipakita kung nasaan yan? Yan po mga kababayan, tingnan po ninyo, ang mga quality housing para sa mga mahihirap. Nasaan? Kayo po ba may pinagawa? Wala. Another pahirap sa mga mamamayang Pilipino. Ang water system po natin, bakit tayo, ang tubig natin ganun din, parang kuryente, papatayin sa ganitong oras hanggang sa ganitong oras. Why? Bakit po? Sa ating bansa lamang ganyan na laging walang tubig. Papatay-patay ang tubig na hindi naman po tayo yung parang uh, malayo na sa disyerto tayo. Daming tubig pong pumapatak sa ating bansa. Hindi ninyo nagawan ng paraan kasi kayo, nagtatamasa kayo sa yaman ninyo, sa dami ninyo ng kwarta, hindi ninyo alam ang meaning na pinapatayan ng tubig, na pinapatayan ng kuryente. Dahil kaya ninyo, kahit na ang, ang monthly bills ninyo sa tubig ninyo umabot pa ng twenty thousand, barya lang yan sa inyo. Kahit na ang kuryente, kuryente ninyo umabot pa ng thirty thousand, barya lang yan sa inyo. Mga milyonaryo kayo eh. At isa pa, nandiyan kayo sa gobyerno eh. Kayo ang may hawak ng, ano, ng pera eh. Kayo, hindi ninyo alam ang nararamdaman ng mga mamamayang Pilipino. At in addition dyan, yung hatred na itinatanim ninyo, mga uh, palasimba kayo, maka, maka-Diyos kuno kayo. Anong tinuturo ninyo? Lumaban sa gobyerno. Lumaban. Dahil meron tayong dilawan ka kasi, pula ka kasi, kasi ganyan ang kulay mo, kasi ganyan ang kulay mo. Nagagalit kayo dahil sa uh, may pro, pro Duterte ka, pro Marcos ka, therefore I hate you. Hindi po dapat nangyayari yan. Dapat po hinahayaan ninyo ang malaya na pinagmamalaki ninyong demokrasi. Hayaan po ninyong tamasahin at maramdaman ng buong mamamayang Pilipino. Hindi po yun ang kayo, parang kayo lamang ang nakikinabang. Katulad po ng ating ng diktador. Kayo po ang tunay na diktador, hindi ba? Hindi po ba? Tingnan po ninyo mga pinagagagawa ninyo. Lahat binablock ninyo. Kapag kayong makakasira sa inyo, hindi ninyo pinalalabas. Wala. Hindi na po pwedeng itago yan, mga kababayan. Hindi na po. Ito pong mga uh, opposition po ito. Hate, hate, hate ang ipinatatanim sa, sa puso ng ating mga mamamayang Pilipino. Ano po mangyayari ng bansa natin? Kung ang mga mamamayan pong Pilipino ay hate each other, dahil pro-Marcos ka, pro-Duterte ka, pro-Aquino ka, bakit ganyan? Dinivide ninyo ang mga mamamayang Pilipino dahil sa hatred ninyo sa mga Marcoses, idinamay ninyo pati mga mamamayang Pilipino na dapat we don't hate each other. Mga, mga kababayan tayo.
Magmahalan tayo, please. Kung kayo talagang makadiyos, kung talaga kayo mga uh, pumapasok ng simbahan at ginagamit ninyo ang utos ng, ng Diyos, hindi ganyan po. But now, nakikita po natin na parang uh, ang mga nakikita ko lalo na sa Facebook, yung mga pumapatay ng babae dahil sa hate nila, dahil sa selos, dahil sa ganyan. Para po bang, ano yan? Manika lang na sinasaksak ninyo, manika lang na pinapatay ninyo. Yan po mga kababayan ang ibig kong sabihin na hate na inibin, uh, tinatanim sa puso ng mga mamamayang Pilipino. Hindi po sila, wala po sila talagang uh, uh, pagmamahal sa atin. I will say it again. Kung mahal nyo kayo, mga oposisyon kayo, mga dilawan kayo, kung mahal ninyo talaga ang inyong bansa at ang inyong kapwa Pilipino, wag ninyong nakawan. Huwag ninyong nakawan ang pondo dahil mahirap na nga ang mga mamamayang Pilipino. Mahirap po ang bansa natin. Huwag ninyong nakawan. Huwag ninyong tamnan ng galit. Tapos mahirap na nga ang mga mamamayang Pilipino, nanakawan nyo pa. Tapos tatamnan nyo pa ng hate sa puso. Ano na po ang bunga noon? Wam! Sabog ang buhay. Yan po mga kababayan, ito po bang hatred ninyo din sa mga Marcoses ang naging dahilan pinab- kung bakit pinabayaan ninyong maging sanctuary ng mga drug lords ang ating bansa? Ito po ba din ay ganti rin ninyo at pinababayaan ninyo na gawing bobo ng mga drug lords ang mga mamamayan natin? Kasi mga kababayan, admitted, aminin man po ninyo o hindi, o ng mga mamamayan, ng mga ibang nagpuprotekta sa mga drug lords, aminin man po nila o hindi, ito po ay patunay na ginagawang bobo, ginagawang mga uh, siraulo ang ating mga mamamayang Pilipino para yung pong mga hindi na kayang bumili ng mga drugs, pumatay na lang, manloob na lang sa mga kapwa Pilipino. Yan po mga kababayan ay dapat nang mahinto. Mahihinto lamang po yan kapag wala na po mga uh, Uh, oposisyon, mga dilawan na nagbubulag-bulagan sa nangyayari sa ating bansa. Sanctuary ng mga criminality ang ating bansa. Ha? Yung drug lords na yan na nagsisimula na pong singilin ang mga kapwa natin Pilipino. Nauubusan na ng pera na pambili ng, ng droga. So therefore, either na malas mo lang kung bahay mo ang naakyat. Malas mo lang kung siyang nakasalubong mo. Eh wala na siyang pambiling droga eh. So either na laslasan ka ng leeg, agawan ka ng bag, yung pinaghirapan mo, nakawin sa'yo. Mina, sinisingil na po ang mga law-abiding citizen ng mga kapabayaan at ng paghihirap na dinudulot ng mga dilawang ito sa mga mamamayang Pilipino. Hate.
Hate, hate at kapabayaan sa mga kriminal na nandito na sa ating mamamay, sa ating bansa. Ang mga malas mo na rin po kung sakali na nagkaroon ka ng kaunting pera, nakabili ka ng kotse, malas mo na lang po kung ba, hindi nila basagin ang, ang kotse mo para lang maabot kung magkano ilang, ilang daan lang nasa, nasa loob ng kotse mo. O, o, bagkus, o, o kaya naman nakawin na mismo ang iyong kotse. Yan mga kababayan, yan po ang dulot ng hate na ipinagtatanim ninyo sa mga kapwa natin Pilipino, ang kapabayaan ninyo sa mga kriminal na naglalaganap sa ating bansa dahil hindi ninyo hinuhuli sa katamaran ninyo. Either hindi ninyo hinuhuli o kaya naman ay meron kayong konekto sa kanila o kaya naman kabady-bady nyo sila o kaya naman talagang katamaran na ang umaas, umaabot sa inyo. Dahil bakit? Eh hindi naman kayo ang, ang nahihirapan eh. Dahil nga sa, sa yaman ninyo, hindi nyo alam ang ibig sabihin maglakad na makakasalubong kayong kriminal. At ang sa kuryente naman, balik tayo, kung hindi ninyo pinabayaan ang Bataan Nuclear Power Plant, hindi sana naghihirap ang mga kababayan. Hindi katulad nyo, hindi ninyo nararamdaman yan. Kahit man po maging ten thousand, twenty thousand ang bill ninyo sa kuryente ninyo, fifteen thousand ang bills ninyo sa tubig ninyo, hindi ninyo mararamdaman dahil kayo nga mga milyonaryo kayo. On, ah, saan galing ang mga pinag, uh, mga perang yan? Saan? Ang mga kababayan natin makabayad ng, ng dalawang libo, tatlong libo, nang, nag, nag, nai-stress na ang mga kababayan natin. Dahil pinabayaan ninyo, yan pong pagpapahirap ninyo mga dilawan kayo, pagpapahirap ninyo sa mga mamamayang Pilipino, gusto nyo uling bumalik? Hindi pa rin kayo na, na, na satisfied sa pagpapahirap na ginawa ninyo for almost over, over, more or less thirty years na hinawakan ninyo ang bansa. Kayo ang nagpasasa. Ang ating mga mamamayang Pilipino hanggang ngayon hirap na hirap. Ngayon gusto ninyong tinataniman niyo rin po ng hatred ang mga mamamayang Pilipino para ma-hate sa ating Pangulo. Kaya lang, mas matalino, matalino na po ang mga mamamayang Pilipino ngayon. Nagising na. Although marami pa rin pong hindi nagigising. Dahil nga po, nababayaran yung iba. Kami pong mga pro-Duterte, kami pong mga pro-Marcoses na hindi nababayaran, sarili po namin kayod ito. Kahit po nagtatabi kami ng kaunting oras para ma-vlog namin, para maipaalam sa mga mamamayang Pilipino, please, wake up mga kababayan. Hindi po natin kailangan tamnan ng ating mga maliliit na kabataan ng hate sa against gobyerno. Hindi po natin kailangan pahirapan ang ating mga mamamayan dahil lang po sa gutom kayo sa power, gutom kayo sa pera.
Pinabayaan po ninyo, ha? Pinabayaan ninyong nakawin ang pundo ng bansa. Yung sa PhilHealth na lamang po na dapat ay sa senior citizen, anong nangyari doon? Yung lamang pong sa Dengvaxia na dapat ninyo pinag-usapan, isipan, hindi niyo pinag-isipan. Yung pong pinadala ninyo ang S A P forty-four na parang ang buhay sa inyo ay talagang baliwala lang. So yun po sana, kung pagmamahal naman lang ang pag-uusapan, wala talaga kayong naipakita sa mga mamamayang Pilipino. Hirap na hirap po ang mga kababayang, kababayan natin nang dahil lang po sa hate ninyo sa Marcos. Hanggang kailan po ang hate ninyo mananatili dyan sa puso ninyo? Habang may hate kayo sa mga Marcoses, you don't have any more business to hold the country as a leader. Kasi pahihirapan nyo na naman ang mga mamamayang Pilipino. You don't have. Wala po kayong rights na humawak na naman ang gobyernong bansa ng natin kung ang hate po ninyo nandyan pa rin. Ang hate ninyo na kuno kayo'y maka, hindi po ba uh, marunong dapat kayo magpatawad? Dahil kung may hate kayo sa Marcos, hate ninyo yon. Wala pong kinalaman ng ating bansa at ang ating mamamayang Pilipino. So wag po ninyong kasangkapin, ikasangkapas ang mga, ikasangkapan ang mga mamamayang Pilipino na tulungan kayong ma-hate, uh, na tuluyan at ganun din pong ma-hate sa ating Pangulo ngayon. Ano pong tinuturo ninyo? Ano po talagang gusto ninyo mayari, mangyari sa ating bansa? Na tayo po talaga'y magpagpugaran na ng mga kriminal. Marami pong mga kababayan natin, hindi po yan ang gusto sa buhay, yung laging matatakot. Alam po ninyo mga kababayan, marami pong may lugar po, hindi ko na lang sasabihin kung saan, hinawakan po ng mga, ng mga, uh, mga liberal. Alam po ba ang nangyari sa bansa, sa lugar na yon? Dumami po ang mga kriminal to the point po na hindi makalabas ang mga tao dahil nga po sa pinabayaan pong magkalat ang mga kriminal. Yan po'y mangyayari sa ating bansa kapag pinabayaan po natin na ang mga dilawan ang manatili. Kita po ba, nakikita po ba ninyo na sila'y, kanino po ba sila kumakampi sila, sa mga dilawan? Hindi po ba sa mga kriminal? Ang pumapatay po, ah, uh, pag napatay ng pulis, kasalanan ng pulis yan. Kapag nahuli o napatay ang drug lord, kasalanan ng government yan. Sino po ba? Kanino po ba kayo? Kayo po ba pro-criminal o uh, pro uh, uh, kababayan ninyong gustong mawala ang kriminal?
Hindi po ninyo, eh, tingnan po ninyo ang mga human rights, sinong pinagtatanggol nila? Ito po ba ang gusto ninyong humawak ng ating bansa? Ang mga taong nagtatanim ng hate sa puso ng ating mga kabataan? Tayo pong matatanda na, hindi na po nila matataniman ng hate dahil nagising na po tayo. Although marami pa po talaga hindi pagising. Ang pagtatanim ninyo ng hate, ang pagpapahirap ninyo sa mga mamamayang Pilipino na kumo sila ay uh, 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 mga law-abiding citizen, wala kayong pakialam. Gusto ninyo yung mga kriminal, gusto ninyo ng magulong bansa. Dahil mga kababayan, kapag magulo ang bansa, madaling uh, gumawa ng criminality sa gobyerno. Hindi po ba? Paano ninyo mapapansin? Eh kung maayos ang gobyerno natin, mahihirapan na po silang gumawa ng anomalya. Kahit hindi po perfecto na pwede rin gawin, pwede rin, pero hindi po ganito katalamak. So, yan po ba? Yan po ba ang gusto ninyo? Yung pong nagpahirap sa atin? Ang muling babalik para humawak, muling mangangako para pangakuan ang mga mamamayang Pilipino? Hindi po. Gumaganda na po ang ating bansa. Ang build, build, build po, kahit na nila uh, uh, ano yung binabatikos nila, aaminin po ninyo na ito ay magiging dahilan ng pag-unlad ng ating bansa. Ang, ba, ang, ang Pangulo, meron po siyang pangarap na magkaroon tayo ng flood control din. Meron din po siyang pangarap na magkaroon tayo ng maraming infrastructure. At ang pangarap po niyang ayusin ang kuryente natin. So, ano pong gusto ninyo? Yung nakaraang thirty years na walang ginawa kundi pahirapan ng mamamayang Pilipino? Nabudburan ng mga pera yung, da, yung kanilang mga grupong tumutulong sa kanilang sumalakay against sa mga law-abiding citizens. Against sa mga, ma, kaya ko nasabi yan kasi po tayo, karamihan po sa mga kababayan natin, ayaw po natin sa mga criminality. Ano pong ginagawa nila? Akala nila tayo ang mga kriminal dahil tayo hindi uh, sumasang-ayon sa kanila. So tingnan po ninyo, ang mga kababayan natin, mga tiga O F W, sana balang araw, yung perang ipinadadala sa ating bansa ay magamit na po para ipatayo ng ating pagkakabuhayan ng mga mamamayang Pilipino, para hindi na nag-aalisan. Tatanda rin po sila sa bagay, meron naman po tayo mga kabataan na pupunta doon, pero sana hindi na po mangyari yan. Pangarap din po ng ating Pangulo yan. So mga kababayan, again, ang naging subject po natin dito ay ang hatred ba po ng mga oposisyong dilawan ang nagiging dahilan ang pahirap at balakid sa pag-unlad ng ating bansa, at ganun din po ay balakid sa pag-unlad ng kabuhayan ng ating mamamayang Pilipino. Sila po ang nagpahirap sa atin. Sila po ay gustong bumalik. Pababalikin pa po ba ninyo ang nagpahirap sa atin?
Ang nagtanim po ng hate sa atin? Hindi ko po naramdaman ang ganitong hate sa isang tao ever since po na ang mga dilawan ay talagang ipinakikita nila ang hatred nila sa taong wala namang ginagawa kundi ayusin ang bansa. Wala po silang tinulong. Wala po silang ginawa. Bagkus wala silang ta, wala silang tigil sa pagpaplano ng rally, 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 rally at walang habas na gustong patalsikin ang Pangulo. Anong ginagawa po? Wala. Inaayos ang bansa at nililinis ang basurang iniwan ng mga dilawan. Yun lamang po mga kababayan, hate. Ang hatred ninyo, huwag niyong idamay ang mga mamamayang Pilipino. Ang hatred ninyo, huwag ninyong idamay ang bansang Pilipinas. Kung may hate pa kayo, again, as I, I will say it again, kung may hate pa kayo, hindi kayo karapat dapat na maging leader ng bansang Pilipinas dahil po tayo, mapagmahal po tayong mga mamamayang Pilipino. Ngayon po, tinatanggal na ninyo yan. Tinataniman ninyo at binabaliktad na ninyo. Ginagawa nyo ng hate. Hate. Magalit ang mga mamamayang Pilipino. Hindi po natin kailangan yan. So hanggat may hatred sila sa mga Marcoses, hanggat may hatred sila, hindi po tayo aasinso. At kapag sila ay nagpatakbo ng ating bansa. Yun lamang po mga kababayan. Maraming maraming salamat po and I will see you again on my next video. Thank you po uli sa, uh, sa time ninyo. Tuloy po ang pag-suporta sa ating Pangulo, kay B B M, kay Attorney Glenn Chong, at siyempre po kay Madam Imelda Marcos. Madam, kahit pa po anong sabihin nila sa'yo, kahit pa po anong gawin nila, pro uh, Marcos pa rin po kami at pro Duterte pa po kami. Mahal po namin kayo, mahal ka namin, Pangulong Duterte.